Ayan na nga, paakyat na ulit tayo. Isa lang.
Na lang doon sa
Isa lang ang ating nabili. Kasi aabot ng 600 ang pinakamalaki. Although matamis naman siya at watery, mapula-pula pa. Kaso, ang mahal pala. Ang ganda naman ng daanang ito. Sarap tumutel. Ayan na nga, diretso pa rin. Diretso, siguro yung ating bangkingan ay pataas. Siguradong pataas yun. So yan yung ating dadaanan na mahabang semento. Ayan yung old. Nakita nyo na espalto na old. At may view. View tayo. View lang, view. Balik sa daanan. Yan yung daanan sa ilalim ng punong yoon. Hindi ko alam kung ano ang puno na yan, pero maganda siya. Maganda siya, guys. Yan ang konting bangking, pero di pwedeng bumangking. Madulas, malupa. Ayan na, ayan na ang konting bangkingan, pero di pwede kasi madulas. May buhangin. At meron tayo pa-welcome. Welcome to Municipality of Burgos. Burgos, La Union na tayo. Eto na pala, sa Burgos pala ang bangkingan. Ayan, bangking ka dito. Ayan, sige lang, bangking lang, bangking pa. Ayan, todo, todo. Bumabangking ang aking kamera. Ayan, ayan, ayan. Grabe na bangking yon. Sumasabay yung camera, bumabangking din. Ito yung kahapong magandang daanan sa ilalim ng mga punong malalaki ay nagkakaroon ng lilim, lilim at medyo malamig na ng konti dito sa Burgos. Kasi paangat na tayo, pataas na tayo. Dito na ang sinasabi ko, bangbangkingan, dahil ito ay espalto. Si bumangking, si bumangking. Ganda talaga, oh. Bangking, ayan na, eat, eat. Oh, see? Ganda dito, ganda. Gandang mag-jogging pataas.
Lalaki ng puno. Ayan na yung isang sharp curve na bangkingan. See, banking ulit tayo. Pataas. Pataas ulit. Ayan, pataas. See, ayan. Malaisaw. Malaisaw ang daanan dito. Pag hindi ka sanay, ika'y mababangga. Oha. See that one? So many, many curve. Ayan na uli ang curve na sinasabi ko. Ayan. Ayan, matirik pa. Matirik, matirik. Ayan ulit. Isaw talaga. Matinding akyatan. Palikong akyatan dito sa Naguilian Road, Burgos, La Union. Ayan. Heto pa ang isang sharp curve. Sharp. Oh, see? Hindi makita ka sa lobong. Ayan na, umakyat na tayo. Ayan. Oh, Burgos, La Union Elementary School. May nag-overtake sa atin. Takbo siya ng 120. Ayan ang mga malaisaw na daanan. Ang gwapo ng Mazda na yon, mukha siyang sports car. Mukha lang pala, walang sports car. Yan nga, mahirap ang signal dito. Signal ng ating radyo. Oh, paliko, uli yun, paliko, paliko, pa-sharp curve, pabangkingan, oh, see? Hirap kang magbisikleta, itakbo mo. <laughs> Grabe, grabe, sobrang dami ng bangkingan. See, pati yung camera ko sumasabay sa pagbanking niya. Ang dami, ang daming likuhan. Pag hindi ka sanay, mahihilo ka. Pero maganda dito kasi malinis. Pagpataas at hindi gaano trapiko. Traffic, that's the view.
And this is the road back to the crime of the scene ning Sakaw. Gas, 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 abel gas. Paakyat na ulit tayo sa ilalim ng tamarind tree. Wow! Sharp na sharp yon. Sarap bumangking ang tok-tok doon. There, see you by and by. Heto na naman uli ang malaisaw na daanan ng La Union. Ayan, ayan na, lumiliko na. At ayon ang isa, matindi, matindi to, matinding likuhan. Ayan, matindi nga, may bus. Ni gas, abel gas. Ayan na ulit tayo sa daanan. Madami na naman tayo matutunghayang bangkingan. Ayan, mala sharp, sharp curve nga yung daanan. O, see, invisibility scene. Ang ganda ng senaryo dito. Ang daan ng senaryo. Hindi mo alam kung may kasalubong ka sa daanan ng Burgos, La Union. Pero maganda ang view dito. So, ayan na nga. Kaya pala traffic, may hollow block na magdi-deliver. Ayan o. Eto na ulit tayo sa malaisa-isaw na daanan. Ngunit ito ay diretso. Diretso tayo, diretso. Eto na ulit ang sharp curve. Scene of the crime, road tour. Oh, sarap bumangking. Ayan na ulit. Sa dulo na yan, meron pang sharp curve. Wang, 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 wang. Iyon. Nakita nyo yon? Nakita ko rin yon. Nakita natin yon. Ayan na, tapos na tayo sa Burgos, La Union. Ano kaya ang next na to?
Ang daan ng Cordillera na pala tayo. Ayan na, dito na tayo sa Sablan. Sablan, Benguet. Bangkingan ulit tayo dito na may S ang signboard niya. Mala S ang signboard na yon. Kaso may tumirik, may tumirik na isang kotse. Sana nakita nyo yung tumirik. <laughs> Bakit kaya siya tumirik? <laughs> Ewan ko, di ba't di mo tanungin? Ikaw kang nanonood. Ayan na. See you on the ground. Mamaya, update ko kayo. Heto na uli ang bangkingang pataas ng Sablan. Tingnan natin. Oo nga, bangkingan nga to. Sharp curve na nga. Pataas pa. Konti lang pala pataas niya. Ayan, sa bandang dulo na yan. Siguradong walang bangkingan dyan. Wala nga, wala. Wala akong makita. Heto na tayo sa malamig na panahon. Biglang natuyo ang kili-kili kong basa kanina. Ang bango niya. Ito ang isaw type, S-type na aspaltong daanan ng Sablan. Ayan na, sharp curve, sharp curve, sharp curve nga, guys. Bawal mag-overtake dito dahil matirik at paliko-liko ang daan. Pero aspalto siya, guys, maganda, maganda naman. May view pa, maganda rin. Okay na okay. May bus na parating.
Ito yung magandang bangkingan na pinalibutan ng magaganda at malalaking puno ng Sablan, Benguet. Crime of the scene of the road. The highwayman. Yan, double yellow lane. No parking. Ulala, ganda. Diretso ang ganda. Wow. May pangpagising. So, ayan na nga guys, dito tayo kakain ng lunch. Hindi na ako magbibideo sa loob. Basta yan lang. Okay, let's go na. Ayan na ang ulam. So, happy lunch, happy Easter. Ulala. Ulala. There. Okay, let's eat na.
Hold up.